Guys, welcome to my YouTube channel. Ako po ay kararating lang galing sa pagtatabas. Ako po ay nagpapaupa sa aking pong tiyuhin, doon po sa kanilang niyugan. At shout out din po pala kay Sir Randy Ocampo. Tapos po shout out din po sa aking lolang supported sa aming pamilya. God bless po sa inyo at ingat po kayo palagi. Ako ngayon magluluto ng bayoko. Ang aking nilulutong bayoko. Yan po'y galing po doon sa bundok. Yan po'y 14 piraso. Ayan po. Akin pong pinapakulo at tapos po tatanggalin ko doon sa kanyang bahay. Yan po adobo ko sa gata. Tatanggal ko na sa kanyang bahay. Ito po yung nakuha ko sa niyugan sa aming pagtatabas. Yan po sa bundok. Ito galing. Ah, mainit. Ito po ay akin na pong tinatanggal sa kanyang bahay. Ito po yung aking binanlian para po mabilis pagtatanggal. Madulas. Mainit. Ito po yung 14 piraso. Atin po may adobo sa gata. Mahirap tanggalin. Ayan po yung bayoko at akin pong nililinis at atin pong i-adobo sa gata. Yung mga dilaw na yan, yun po yung pinaka-itlog niya. Dito po guys, may mga itlog po siya. Ito po yung masarap. Ito po yung ating sasangkot siya muna, buhol po natin adobo sa gata. Yung pong nakit po ay mamutok-mutok. At akin pong hinuhugasan para po matanggal yung dulas niya, yung laway niya. Ito po yung pangalawang banlaw na. Okay na po ito. At tayo po yung maghihiwa na ng bayoko. Hiwain po natin sa maliliit. Ganun po kalalaki. Ito na, mababa.
Ito yung sangkalan. Ayan guys, at tapos ko na pong hiwa-hiwain ng maliliit. Yan po yung aking lalamasin sa asin. Saka ko po isasangkutsa. Ayan po siya. Yan pong madidilaw ay yung pinakaitlog po niya. Yan po yung masarap. Ayan. Atin pong lalamasin sa asin. At lalamasin po pala muna natin sa dahon ng salay o tanglad. Tawag po sa amin ay salay. Sa iba po na may tanglad. Ayan po. Lamasin po natin ng dahon yung aking ginawang hiwa-hiwang bayuko. Lalamasin daw po ni Mama. Ayan po si Mama, naglilinis po ng talyaso, paglulutuan po niya ng sinantol. Papalamas ko po ito. Ayan po. Malakas din po pala dito ang tubig ng irrigation. Ayan po at nilalamas na po ni Mama sa salay. Dahon ng tanglad. Para po matanggal yung bilas niya. Yan po yung aking hinilis-hilis. Ano yan? Kahit di nalamasin sa asin? Ha? Hindi ko nalalamasin sa asin. Hindi na po natin pala lalamasin sa asin. Nalamas na daw po sa dahon ng tanglad. Dahon ng salay. Ito na pong didiretso isangkutsa. Pagkahugas po na yan. Hugasan pa po natin ng tubig yan. Yan po at nilalagyan na po ni Mama ng tubig. Babanlawan na po.
Ayun po naman pala si Leticia, yung po mag-ina. Ayan po ah. Yan po pala yung kulungan nila Kilat. Saka ni Isil ng kulungan po ng manok na Hubbard. Nabanlawan na po ang ano.
Tapos ito sabayan mo.
Ha?
Ano ba ito gagata mo?
Oo. Adobo natin sa gata. Adobo po natin sa gata yan. Babanlawan pa natin ang isa yun oh.
May oo.
Banlawan pa ng isa. Baka ako sasalang doon oh. Eh, hinugasan ko.
Aro, hindi.
Hinugasan ko iyan.
Matalyasi.
Oo, pagkalalaga ng kuwan.
Isa.
Eh, hinugasan ko. Dinala ko pa nga dito sa bubang eh.
At ayun nga po, nakapaghiwa na po si Kuya ng bawang, sibuyas, luya. May dalawa po yung dalawang pirasong tanlad. Lalagyan po ni Kuya.
Atin ang isinalang. Yan po yung ating sasangkutsahin. Mamaya po natin ilalagay yung rekado. Nakalagay pa po lang dito ay paminta at saka po asin. Atin po munang sasangkutsa. Saka po may kaunting sibuyas. Saka po luya. Mamaya po natin lalagyan ng rekado pagka nasangkutsa na. Saka po nung gata, kasabay na po yun. Na po guys, at nasangkutsa ko na po, lalagay natin po yung rekado, saka po yung gata. Let's go! Guys, yung rekado. Yan po yung may sili, luya, bawang, sibuyas, at saka po tanglad. Ito po naman yung gata.
Sana natin na po ilalagay. Na po guys yung gata. Ilagay ko na po, saka po yung rekado, sili. Ayan po. Pampagana po yung sili. Ayan po, nailagay na natin. Ayan po yung ating lalangis-langisin. Papaigahin po natin yung sabaw niya, yung gata. Para po masarap. Ako dito nagluluto sa kahoy at brown out po ngayon. Wala pong kuryente. Baka po mamaya pa magkakakuryente. Mga alas 6. Ba, ito po naman yung alaga ni na pilat na sisiw. Pani isil. Ayan po. Ayan po yung mga hugard. Ayan po. Sisikain po yung iba. Yung pong iba ay tulog. Yung po naman iba ay nainom. Ayan po yung may ilaw. Para po hindi sila lamigin. Ayan po yung tatlo nainom. Dito po naman sa kabila ay yung isang inahin nila. Yun po, nakayupyup na siya. Yan po yung may sisiw din. Ayan po yung sisiw niya. Yung pong iba na doon nasa loob ng kanyang pakpak. Nakayupyup na po. Talbos po ng sili. Nilagyan ko po ng talbos ng sili. Nakaunti para po mabango. Ayan po. Saka po sili. Nakulo na po siya. Yan po ipapaigahin ko yung gata. Lalangis-langisin po natin. Mainit po dito sa kawan. Tungko. Po guys, at luto na yung ating bayokong inadobo sa gata. Yan po, luto na po siya. Nagmanti-mantika na po. Yan po ikaahon ko lang. Ayan po. Luto na po siya. Ang ating bayokong inadobo sa gata. Yan po, at manti-mantika na.
Ito na po siya. Yan po yung masarap. Naman yung niluluto ni Mamang sinantol. Yan po yung papalangas-langasin po din niya. Papagahin po yung sabaw. Lak po na yung isda. Sinantol. Luluto din po siya. Maya-maya pa po aahonin niya at madami pa pong sabaw.
At ayan po, kakain na po si Kuya. Ang ulam po ni Kuya yung bayuko. Ayan po yung may sili, humapahang-pahang po. Kain po tayo.
Kain po tayo.